Inilatag ng pamahalaan ang iba't ibang suporta sa sektor ng agrikultura. Kabilang dito ang mahigit five hundred ten million pesos na fuel subsidy para sa libo-libong magsasaka. Nagbabalik si Clazel Pardilla.
Sa harap ng pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo, ipinag-utos ng Department of Agriculture ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga magsasaka. Papalo sa isang daan at anim na pung libong magsasaka ang makatatanggap ng tatlong libong pisong pinansyal na tulong. Ayon sa D A, layo nitong maibsan ang gastusin ng mga magsasaka na gumagamit ng diesel sa irigasyon, traktor at iba pang makinarya.
Hindi lang siya rice farmers. All farmers owning or renting agricultural equipment and machineries. Pero yung condition doon, uh, dapat registered sila sa R S B S A.
Higit five hundred ten million pesos ang pondo para sa fuel subsidy project. Bahagi ang programa ng pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suportahan ang sektor ng agrikultura na itinuturing na backbone ng ekonomiya at mahalaga ang papel sa pagkamit ng food security.
Ang condition para ma-release yon ay ma-reach yung tinatawag natin na eighty dollars per barrel na presyo ng Dubai crude oil. Uh, very near na doon, within July or August. Ready na naman yung implementing guidelines.
Para mapababa ang gastusin sa pagsasaka at mas maging abot kaya ang presyo ng bigas, gulay at iba pang produkto, isang partnership deal ang isinusulong ng Department of Agriculture at kumpanya sa Vietnam na gumagawa ng pataba. Bukod sa pagkakaroon ng distribution agreement, nais ng D A na mamuhunan ang kumpanya sa Pilipinas at magtayo ng manufacturing facility ng abono. Importante ang hakbang na ito para mas maging accessible at mapababa ang presyo ng pataba sa bansa na ginagamit sa pagpapasigla ng produksyon ng palay, mais at iba pang produkto. Habang hindi pa tuluyang inaaprobahan ang paggamit ng bakuna kontra African Swine Fever, inilabas ng Department of Agriculture ang Modified Inspire Program. Bibigyan ng sampu hanggang labing-anim na milyong pisong support package ang mga nasa hog industry o nag-aalaga ng baboy. Target nitong itaas sa sampung porsyento ang produksyon ng baboy sa pamamagitan ng pagtatayo ng multiplier farm, pagkakaroon ng maayos na biosecurity at pasilidad na may climate-controlled system na mahalaga para matiyak na ligtas ang mga baboy sa banta ng sakit at pabago-bagong panahon. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.